Nagkagulo ang ilang residente sa Barangay Krus na Ligas sa Quezon City matapos tumambad ang plastic na may fetus sa kanilang lugar. Pero ang nadiskubre nila, hindi pala fetus ng tao. Nasa frontline ng balitang yan, si Ian Suyu.
Sa kuhang ito ng C C T V, kitang nagkakagulo ang mga tauhan ng Barangay Krus na Ligas sa Quezon City. Sinusuri nila ang isang plastic na may laman daw na fetus na dinala sa kanilang tanggapan. Nagdala pa ng puting tuwalya mula sa simbahan ng isang residente para ipambalot sa sinasabing fetus. Ayon sa opisyal ng barangay, dalawang menor de edad ang nagdala ng plastic sa kanila. Pero nang suriing mabuti ang laman, nadiskubre nilang hindi ito fetus ng tao, kundi sa pusa.
Ah, nakita ko talaga na meron siyang mga kuko. So parang four fingers lang naman siya, hindi yung kamay. Nung chinek pa namin siyang mabuti, may nakita akong buntot. So doon ko nasabi na hindi siya fetus. Pusa siya.
Pinuntahan ng News five ang Kabalitang Street kung saan nakita umano ang fetus. Tumambad sa amin ang maraming pusa sa lugar. Kwento ng residenteng nakita sa inakalang fetus na si Evelyn, naglilinis siya sa tapat ng bahay nang mapansin ito. Nagtirik pa raw sila ng kandila dahil sa maling akala.
Tatapon po sana namin yung mga basura. Ang kaso po, may nakikita po ako dito na para siyang fetus. Bilang isang nanay, syempre, nakikita ko na parang ano na, natatakot ako.
Agad namang inilibing ng mga taga-barangay ang pusa. Nagbabalita mula sa frontline, Ian Suyu, News five.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.